Hello guys! Sa ating mga F B friends dyan, nandito po tayo ngayon sa lugar ng uh, Patag and Payatas. Tingnan nyo guys yung aking lugar, yung aming lugar. Ito po yung karamihan po na uh, pumaparito at namamasyal at uh, nagpalipas oras. Kahit alam nyo guys, uh, kahit ganitong uh, sobrang init ng panahon, ay hindi po natin na uh, nainda yung sobrang init sapagkat ay napakalakas ang hangin po dito guys. Tingnan nyo po. Yun, malakas ang hangin at uh, kahit sabihin natin po ay nakaupo lang po kayo dito, uh, natatanaw niyo po ang malayo na, na matanaw ng inyong paningin na ang kabundukan po ng uh, Montalban at Antipolo at Marikina, San Mateo and Maynila po and Cubao. Nakikita nyo guys, ay nakikita nyo rito kapag nandito po kayo uh, naka, uh, nakatayo at uh, uh, magtatanaw sa iba't ibang side, left and right. Uh, napakaganda po. Kaya karamihan po sa ating mga kababayan ay narito po sila uh, tumatambay para uh, makapagalipas oras, tanggal stress, ano man mga problema. Medyo kailangan din natin na magkaroon ka ng peace of mind. Kaya sa ating mga uh, kababayan dyan, eh, kung pamilyar po sa inyong lugar, na itong lugar nitong Patag ay karamihan po ay narito po sila uh, namamasyal at uh, nagbabanding-banding din sa kanilang mga pamilya. Kaya guys, tingnan niyo po sa ibaba at dun sa dulo na yan, nakikita po natin doon ay may mga uh, hindi ko lang alam po guys kung anong mga grupo na yun na nagkaroon ng conduct seminar, sapagkat uh, hindi naman tayo pwedeng lumapit doon guys kasi uh, understood na po sa atin yan na wala po tayong uh, karapatan na pwedeng kumuha ng video sa kanila. Kaya paumanhin po sa inyo, uh, dito lang po tayo magpa-vlog uh, at uh, ipakita sa buong uh, sambayanan na napakagandang area ito. Uh, sa mga nagmamahalan dyan, uh, uh, kung may mga time po kayo, pwede nyo pong daya, uh, dayuhin itong area. Uh, lalo na itong palapit na April, siguro marami na rito dito na mamamasyal sa lugar. May mga tindahan din po din sa baba, parang marami nagtitinda like mga vendors, no, sa baba doon. So ganito guys ang area namin. Yan guys, tingnan nyo mga tupa. Oh. Ang gaganda pala ng mga tupa, no. Yan. Uh, malinis ang ano, uh, hindi masyadong malabong ang damo. Uh, sapagkat ito'y tag-ulan na, hindi mo rin ito maapakan dahil malabong din ang mga damo. May mga bato guys, iba na dito nagkakampin, uh, nagluluto, kakain sa cellphone. So ganito po guys. Yan, tingnan niyo po guys ang tupa. Yan.
Hello. Chu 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 chu. Ah, ganito pala siyang tupa, no? Ang tupa pala guys, parang ano siya, no? Kahit tulad rin ng kambing. Kailang ang kanilang mga balahibo ay parang kusot-kusot. Hindi tulad ng kambing ay diretso po yung kanilang balahibo. Okay guys, uh, dito kukuha pa tayo ng ibang pang mga, mga magagandang area, no. Yan. Ito po, ayan ay bakod na po yan, subdivision na po yan guys, no. So guys, aakyat pa tayo sa mga medyo mas matataas-taas na area, no. Kukuha pa po tayo ng mga magandang uh, uh, view. Nako, ang ganda ng simoy ng hangin. Napakaganda po guys. Tingnan nyo. Parang sinasabi nila uh, kay Adan, kay Eva na parang ikaw pa lang ang tao nilalang sa mundo na sa lugar na uh, wala kang makikita tao. Guys, tingnan mo. Uh, maganda po ang simoy ng hangin. Uh, sige guys, uh, sa ating mga followers dyan, uh, please pakipindot po yung uh, subscribe po sa ating uh, uh, like, uh, um, comment sa ating video. Ito. Wow. So, ulit. Salamat ulit sa inyo lahat.